Sa kanyang mga huling araw, si Pope Francis ay hindi natatakot na mamatay ngunit sa kung ano ang susunod na mangyayari. Sa video na ito, matutuklasan mo ang mga nakatagong sikreto sa likod ng Prophecy of Saint Malachy, ang nakakagulat na pagkakatulad kay Pope Francis, at kung bakit marami ang naniniwala na nagsimula na ang katapusan ng isang panahon. Handa ka na ba? Magsimula na tayo. Ano ang propesya ni San Malachy? Si Saint Malachy ay isang ika-12 siglong arsobispo ng Ireland 1094 hanggang 1148. Ayon sa alamat, sa isang paglalakbay sa Roma, nagkaroon ng isang pangitain si Malachy kung saan nakita niya ang isang listahan ng 112 papa sa hinaharap, bawat isa ay inilarawan na may isang maikling simbolikong parirala. Ang listahan, na kilala bilang The Prophecy of the Popes, ay hindi naging kaalaman ng publiko hanggang 1595, nang ito ay inilathala ng isang monghe na nagngangalang Arnold Wyon sa kanyang aklat na Lignum Vitae. Ang bawat moto na itinalaga sa mga papa ay binibigyang kahulugan bilang isang sanggunian sa kanilang coat of arms, kanilang bansang pinagmulan, kanilang pangalan, o mga kaganapan ng kanilang pontificate. Ngunit, ano ang sinasabi ng propesya tungkol sa huling papa? Ang moto ng huling papa sa propesya ay ang mga sumusunod. Sa huling pag-uusig ng banal na simbahang Romano, si Pedro ang Romano ay maghahari, na magpapakain sa kanyang kawan sa gitna ng maraming kapighatian. Pagkatapos nito ang lungsod ng pitong burol ay mawawasak, at ang kakilakilabot na hukom ay hahatol sa kanyang mga tao. Wakas. Tignan natin ang bawat punto. Si Peter the Roman ang magiging huling papa, ayon sa propesya. Sa panahon ng kanyang pontificate, magkakaroon ng malaking kapighatian para sa simbahan. Pagkatapos ng kanyang paghahari, ang Roma, ang lungsod ng pitong burol, ay mawawasak. Pagkatapos ay darating ang huling paghuhukom. At ano ang kinalaman ni Pope Francis sa lahat ng ito? Ayon sa mga interpreter, si Pope Benedict XV ay ang ika-111 na papa sa listahan, ang pangalawa sa huli. Si Francis, na nahalal noong 2013, ay magiging papa sa panahon ng kapighatian. Ngunit ang pangalan ay hindi tugma, ang propesya ay nagpapahiwatig ng pangalan na Peter, ang pangalan ng papa ay Francis, hindi Peter. Ito ay kung saan ang video ay nagiging lubhang kawili-wili, bigyang pansin. Si Pope Francis ay nagmula sa Italiano, ang kanyang pamilya ay lumipat mula sa Italia patungong Argentina. Siya ay ipinangalan kay Saint Francis ng Assisi, na ang tunay na pangalan ay Giovanni di Pietro, John Peter Bernardone. Nagkataon lang. Iwanan mo sa akin ang iyong opinyon sa kahon ng mga komento.
Higit pa rito, patuloy na nagsasalita si Francis ng mga kapighesyan, pag-uusig, at panloob na krisis sa loob ng simbahan. Para sa mga kadahilanang ito, maraming tao ang naniniwala na si Francis ay akma sa simbolikong paraan bilang si Peter the Roman. Anong mga pangyayari ang nagdulot ng takot sa propesya na ito dahil sa pagkakatugma nito sa katotohanan? Sa panahon ng pontificate ni Francis, ang mga iskandalo sa pang-aabuso ay sumiklab sa simbahan sa buong mundo. Nagkaroon ng pagkalito sa doktrina sa mga isyu tulad ng komunyon para sa diborsyado. Maraming mga konserbatibong Katolikong bilog ang nag-akusa sa kanya ng pagtalikod, pag-alis sa tunay na pananampalataya. Nagkaroon ng de facto schisms, tulad ng break sa mga tradisyonalistang sektor. Ang mga pandaigdigang sakuna ay naganap din, pandemya, mga digmaan, krisis sa klima. Ang lahat ng ito ay humantong sa ilang mga mananampalataya at apocalyptic interpreter upang maniwala na tayo ay nasasaksihan ang inihayag na huling kapighesyan. Ang daan para sa paglitaw ng Antikristo. Kasunod ng pagkamatay ng isang papa na itinuring na huling, mayroong isang paaralan ng pag-isip na humahawak na ang pinto ay bukas para sa paglitaw ng Antikristo, ayon sa mga sinaunang biblikal at makahulang interpretasyon. Kasunod ng pagkamatay ng isang papa na pinarangalan bilang ang huli, ang ilang mga propetikong paaralan ng pag-isip ay nagpapanatili na ang pinto ay mabubuksan para sa pagpapakita ng Antikristo. Ang ideyang ito ay batay, bukod sa iba pa, sa mga salita ni San Pablo sa kanyang liham sa mga taga-Tesalonika, kung saan nagbabala siya. Ayon sa 2 Tesalonika Kabanata 2, mga bersikulo 3 hanggang 7, sapagkat ang apostasya ay mauuna, at ang tao ng katampalasanan ay mahahayag, ang anak ng kapahamakan. Ngunit ngayon ay may pumipigil sa kanya hanggang sa siya ay maalis sa daan. Ayon sa mga sinaunang interpretasyon, ang ihadlang inayon ay ang tunay na simbahan na pinamumunuan ng kanyang lehitimong pastor. Ang pagkawala ng espiritual na pamumuno na ito ay mag-iwan sa mundo na mahina, na lumilikha ng batayan para sa Antikristo na lumitaw, hindi bilang isang halatang malupit, ngunit bilang isang dapat na tagapagligtas, na may kakayahang linlangin maging ang mga pinili. Ano ang sinasabi ng mga dalubhasa sa Katoliko at ng Vatican? Opisyal na tinatanggihan ng Vatican ang pagiging tunay ng Prophecy of Saint Malachy. Nagtatalo sila na ito ay malamang na isinulat noong ika-16 na siglo, sa gitna ng Protestant Reformation.
Pinaghihinalaan na ito ay nilikha upang gawing lehitimo ang pagkapapa ng ilang kandidato sa panahong iyon. Ang kakulangan ng mga sanggunian bago ang 1595 ay nagdudulot ng mga hinala ng pamemeke. Bukod sa si Pope Francis mismo ay nagsalita tungkol sa kanyang posibleng maikling panunungkulan bilang Papa, ngunit hindi kailanman sa apokaliptic na termino. Para sa simbahan, walang makakaalam ng araw ng wakas, batay sa Mateo Kabanata 24, versikulo 36, ngunit tungkol sa araw at oras na iyon ay walang nakakaalam, kahit ang mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama lamang. Si Francis ba ang magiging huling papa? Ang misteryo na yumanig sa Vatican. Walang makakasagot nito ng may katiyakan at marahil ang kawalan ng katiyakan ay ang pinakanakakatakot na bagay. Opisyal, ang Simbahang Katoliko ay tahasang itinatanggi ang anumang indikasyon ng napipintong wakas. Ibinasura ng mga tagapagsalita nito ang haka-haka bilang walang batayan ng mga alamat. Ngunit paano kung ang mga palatandaang nakatago sa pinakamadilim na sulok ng kasaysayan ay sinusubukang bigyan tayo ng babala? Ang mga pagkakataon ay masyadong nakakagambala upang huwag pansinin. Ang misteryosong Prophecy of St. Malachy, na isinulat noong ika-12 siglo, ay naglalarawan sa mga pontiff na may misteryosong mga parirala na sinasabi ng maraming iskolar na angkop sa mga modernong papa. Si Francis ang huli sa listahan, sa ilalim ng pamagat na Petrus Romanus, sa huling pag-uusig sa banal na simbahang Romano, maghahari si Pedro na Romano, na magpapakain sa kanyang kawan sa gitna ng maraming kapighatian. Pagkatapos nito, ang lungsod ng pitong burol ay mawawasak at ang kakilakilabot na hukom ang hahatol sa mga tao. Ngunit hindi lamang isang sinaunang propesya ang nagpapasigla sa misteryo. Ang simbahan ay dumadaan sa isa sa mga pinakamasamang krisis sa loob nito, mga iskandalo sa pananalapi, pagkakabaha-bahagi ng doktrina, mga malabong pakikibaka sa kapangyarihan. Samantala, ang mundo ay tila nahuhulog sa hindi pa nagagawang kaguluhan, na para bang hinahabi ng tadhana ang isang apokaliptic na senaryo. Simpleng pagkakataon? O sinasaksihan ba natin, araw-araw, ang mabagal na katuparan ng isang babala na natatakan ilang siglo na ang nakalipas? Ang bawat kilos, bawat desisyon ng Vatican, ay sinusuri na ngayon sa pamamagitan ng magnifying glass ng supernatural. Nakatadhana ba si Francis na maging huling Santo Papa? At kung gayon, ano ang susunod? Ang katahimikan ng simbahan ay nagpapasigla lamang sa misteryo. At habang naghihintay ang mundo, isang tanong ang umaalingawngaw sa isipan ng mga nakakaalam ng propesya.
Nasa bingit na ba tayo ng wakas o simula ng isang bagay na mas madilim? Kung gusto mong patuloy na matuklasan ang mga nakatagong lihim ng aming pananampalataya at ang mga misteryong nakapalibot sa katapusan ng panahon, mag-subscribe, mag-ring ang kampana, at samahan kami sa paglalakbay na ito sa hindi alam.